Hello, hello. Magandang, magandang, magandang umaga mga katigs. Ito, kumuha ako ng ano, <laughs> ng cracker na maliit. Ito yung kasama sa ano ko sa first break ko. At saka ito, tawag namin ito nung ano, mga kabataan eh, galletas eh. <laughs> Galletas ang tawag ito eh. Pero ito, may mga buto-buto rin eh, mga sesame seed eh. Ayan oh. May mga sesame seeds. Ito talaga masarap ito, malinamnam. At ang aking panulak ay tea. Tea na namumula. Tea na namumula. Ayan. At as usual, ito yung first break ko. Ito, yung salad of the day. Parang kanin pero hindi ano, hindi kanin yan. Uh, pa parang pasta yan eh. Parang pasta na parang hugis bigas eh. Mayroon siyang cherry tomatoes. Mayroon siyang garbanzos nakikita ko. May onion. Naglagay din ako ng dried cherries, garbanzos, kidney beans, yung grated cheddar, yung, yung namumuti, <laughs> yung maliliit na anong tawag natin, kulo sa atin. Tapos ito yung cucumber, ito yung itlog ko. Meron akong itlog ngayon. <laughs> Kumuha ko ng itlog. At saka ito, yung makulay na bulaklak. Ito yung uh, first ten minutes break ko. Healthy food. Okay, okay mga katigang, kainan na. Bye-bye.